Yun guys, katatapos nating magmerienda. Mid-shift kasi tayo guys. Ang pasok natin is alas 2 hanggang alas 11 ng gabi. So time check tayo is ano na, 11:39 na ng gabi guys. Bali, update ko lang ito mga guys sa mga aplikante natin dyan sa Pilipinas. Yung mga may problema sa ano nila guys, may problema sa records nila sa Comelec. Kung gusto nyong papalitan or i-update yung mga records nyo tulad ng civil status, yung mga yan, single to married, i-check nyo yung ano nila guys, yung Facebook page nila kasi meron silang update ngayon na pwede kang magpa-update sa kanilang records. Kaya puntahan nyo na guys yung Facebook page nila para malocate nyo kung saan kayo pwede magpa-update ng records nyo guys. Kasi kapag hindi nyo na-update yan, sa susunod na halalan na naman sila magbibigay ng ano, ng parang permit para ma-update yung records nyo. Kaya check nyo na guys. Ilalagay ko na lang guys yung ibang details sa comment section para ano, para direct na kayo sa link ng Comelec. Kasi ano lang to guys, 10 days lang. Kapag natapos yan, hindi ko alam kung mag-extend pa ang Comelec para sa ano, sa pag-update ng status nyo doon. Kaya bilisan nyo guys. Sa mga aplikante natin dyan, bilis-bilisan nyo mag-update guys para makapunta na kayo dito sa Taiwan. Zaijian.